New Year, try tag live. Happy New Year mga kapart. New Year! Happy New Year, parts! Please like and share mga kapart. Nagbabalik tas kuan part. Pag live kay wa tayo live live dugay na ka live sa YouTube. Live ta kay update ra ta. Sa atuang mga followers sa Papart ng Pinas Y D. Uh, parts update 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 no update. Duty part, duty. Duty tas para pamilya. Uh, community guidelines. Update ta kay tumigas na to. Duty work na, duty work. Duty New Year ba? Mga kaparts. Trabaho first, trabaho na itong nahon. Mga pamilya ba? Update na sa itong watch hour, no? Dugay-dugay na maka monetize aning YouTube. What's up, what's up? Share, share, share. Update, update. Happy New Year mga kaparts. Gus, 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 gus. Gus, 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 gus. Gus, gus, gus. Gus, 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 gus. Gus, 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 gus.
Happy New Year! Happy one million in the house! Happy New Year mga kaparts! What's up? What's up? Duty ta. Duty ta New Year ani mga parts. Duty tayo duty kay atol sa tong schedule na to. Happy three million in the house, no? Duty ta part, duty ta para sa pamilya. Diri na ako mag New Year. Dito ako mag New Year mga part, dito sa pinapasukan kong trabaho bilang isang security guard, no? Happy four million in the house, no? Happy New Year mga kaparts. New Year tas trabaho na ni. Kay kuha na to sa schedule na to. Natol ba to sa schedule nga trabaho ta. Para sa pamilya, trabaho ta part, no? Sa unsa man. Ang New Year, always naman ang New Year, no? Always kada tuig pa lang celebrate tag New Year, pero kaya kung pangtrabaho man god, sa mo gwardiya ko, ah, uh, dili ba gyud na nga makadihop ka og sige kay maka maka maka-guard ka sa pampubliko, ah, uh, makadihop ka one time ra. Karon obligasyon man nga naatas duty ba. Please like and share mga kapart, no? So, suportahan niyo ako, Papart ng Pinas Y T. Ako Facebook page part, Papart Joke Vlog. Ako ang TikTok di ay is Papart Papart Joke Vlog yapon. Pasensya pa daw, wa pa ko monetize ako ang YouTube. Matagal na tayo hindi naka-monetize sa YouTube na to. Na kwanta na ito yung mga violation ba? Kulang tag watch hour. Sa part, Happy New Year, no? Happy New Year mga kaparts. Happy New Year, no? Keep safe always mga kaparts. Uh, sana tagaan ta og basog sa lawas, mag suportahan ra gyapon ta sa atong mga vlogs, no, sa YouTube na to. Please like and share, comment lang mga kaparts. Kaptit lang ko kay wa ko na kuan, matagal na ako hindi naka-upload mga parts. Salamat sa suporta, no. Yung tiwala niyo sa akin. Thank you so much. Happy one million in the house. Please like and share mga kaparts. Community cut, cuts Pinterest. All message. Karon tagal na ako hindi nakakuan.
Matagal din ako nakapa-live sa part. Oops. What's up mga Papart Joke Vlog? Sana okay inyong ano, pag-celebrate sa inyong New Year mga kaparts. Keeps always Happy New Year, no? What's up mga kapart? Shout out, no? Sa atong mga kailang mga kaibigan, atong mga vloggers dyan. Shout out. Sana supportan niyo po yung Facebook page ko, Papart Joke Vlog. Tagal hindi naka kuwan tayo part, tagal hindi, hindi tayo nakapag-live. Retouch off on. Yung camera nga back. Pass. Start poll. Start Q and A. Happy one million in the house. Happy New Year mga kaparts. Keep safe always. Salamat sa support, no? Salamat sa bisita sa akong channel part. Sa pagsuporta. Hanggang next year, no? Sana po support, suportahan niyo po ako. Walang sawa pagsuporta niyo sa akin mga kaparts. Papart Joke Vlog, Papart na Pinas Y T. Salamat sa suporta. Keep it always mga kaparts. Kapitan ko sa akong live sa YouTube. Kay matagal na tayo hindi nakapag-live sa YouTube natin mga kaparts. At New Year ngayon, countdown. Uh, ito na pong i-update ito ang what's our kay matagal na yung YouTube natin, hindi pa tayo na-monetize. Kasi yung watch hour natin, mahina yung watch hour natin. Mga, uh, hindi tayo palagi naka-upload ng YouTube natin. Busy sa trabaho mga part. Sa pamilya ba, busy sa pamilya. Ngayon, New Year ako nagtrabaho. Dito ako mag New Year sa pinapasukan kong trabaho part. Salamat G sa trabahong may trabaho ako sa New Year, no? Until next year part. Mapalihi tawag trabaho mga kaparts. Palihita. Live live lang ta kay mingaw magkayo. Ako na usa diri. Akong back up sa likod. New Year man pod. Countdown ba countdown. Shout out ko sa akong pamilya da sa Kantuyo kag Nabohol, sa akong mama ug papa ug mga igsoon. Mga parintihan ako diha sa, sa Dumaguete City, sa akong mga pamilya, akong mga akong anak, ug isa ka asawa. Happy New Year, day. Salamat sa two million in the house.
Brr! Salamat sa suporta mga kaparts. Sana okay inyong New Year, magandang sa New Year, no? Amping-amping lang sa mga pabuto mga kaparts, no? Kay lisod na kay panginabo nga na mga pabuto, labi na New Year, no? Lisod kayo musugat ta og two thousand twenty-five nga natay pamatian sa tong lawas, lisod na kayo. Kailangan amping-amping lang mo kanunay mga kaparts, no? Keep safe sa mga parts. Happy one million in the house. Keep safe sa mga mga parts. No, kung makita niyo mga comment, please like part, please like la, please like. Please like sa tuang kwan part live. Please like atong live. This video up to fifty minutes. This minutes minutes minutes. Salamat sa suporta mga kaparts. Happy two million in the house, solid supporters. Ito part. Happy two million in the house. Salamat sa pagpasok mga kaparts. Salamat sa pagtuloy niyo suporta sa akin mga kapapart ng Pinas Y T, no? Sa ato ko kay Idol Boss Boy Tapang, Happy New Year Idol Boss B. Sa Algoy Cebu. Matagal din ako nakapunta sa Cebu part. Busy sa trabaho. Kasi may pamilya na tayo. Happy two million in the house. Happy New Year. Mga kaparts, papart ng Pinas Y T. Salamat sa suporta. Until next year, no? Salamat sa suporta mga kaparts. Keep safe always. Amping-amping ng mga pabuto ron nga mga sugat sa atong New Year, no? Bagong taon. Amping-amping na ta kay grabe kayo mga pabuto ron. Amping-amping mga kaparts. Keep safe always, no? Salamat sa suporta mga kaparts. Live ra ko, update ra ko. Eh, tay handa diri part. May handa diri. May handa diri kay duty man. Duty ka part to. Okay ra ba yung way handa part? Basta ti trabaho part para sa pamilya, no? Basta okay ra handa part, basta lig-on na to ang pagsalig sa Ginoo, sa atong kagalingon nga <clears throat> watay kusog ko sa atong isig katawo, no? Atong wad-on na tong mga kalagot sa atong mga isig katawo. Please love, please love, love and share mga kaparts. Sabi three million in the house. Sana masuportahan niyo ko po until next year part, no? Yung watch hour ko part, tanawa suportahan niyo. Please like and share part. Please comment. Keep safe always mga kaparts. Salamat sa suporta, no? Happy three million in the house. twelve minutes na tayo parts. Dito ta update, update ta sa tuwang YouTube. Eh, dugay-dugay tag maka-update sa itong YouTube mga parts. Grabe. Sa itong mga obligasyon sa itong pamilya.
Happy three million in the house. Papart Joke Vlog, Papart ng Pinas Y T. Sa mga suportahan. Kaso lang akong Facebook part, grabe. Wala pa ko ma-monetize akong Facebook kay grabing restricted na ako. Bali na akong comply sa YouTube. Wa gyapon. Restricted gyapon akong account. Muna nga wala ko ganahe mo upload upload sa ron. Wala ko upload upload, upload sa akong kuan. Facebook ron kay restricted ko. Bali restricted na ako. Bali na akong <clears throat> kuan sa Meta wa gyapon. Restricted gyud gyapon. Di ko ka monetize sa Facebook. Lisod kaayo. Grabe restricted restricted na ako. Grabe. Ya part, Happy New Year part ha. Mag-live sa pud ko sa TikTok, update ra pud ko. Salamat ra pud sa suporta part. Update ra ko no. Salamat sa one million in the house. Happy New Year part. Kung kinsa man gani ka galanta sa kuha sa akong live ron. Happy New Year sa imong pamilya, pamilya, pamilya. Happy New Year sa imuha. Amping-amping kanunay always mga kapart no. Salamat sa suporta. Keep safe always part. Diri ako tukutok part. Ako na kang update na pud ko sa akong TikTok. No? Salamat sa suporta part. Keep safe always. Brr.